Paano nga ba mag-travel sa Georgia kung ikaw ay caregiver dito sa Israel? Ano yung mga requirements at magkano yung mga babayaran? So hi, I'm Raquel po, caregiver ako dito sa Israel for about 8 years now. So pag-uusapan natin ngayon ano yung mga ginawa namin. So nag-DIY po kami ng aking mga kaibigan. Unang-una pong ginawa namin, nagpa-book po kami ng aming airline ticket. So airline ticket na kung saan 2 months before ay nag-inquire-inquire na kami or 3 months before I think. So yung 3 months before medyo mura pa. Nung nag-decide talaga kami na go ay medyo numahal. Kaya napaka maganda talaga na mas maaga, mas maganda kasi mas mura. So yung binayaran po namin is 1,346 shekel. So yan po each per head po yan, ano, yung 1,346 shekel. Now, after namin nagpa-book ng aming airline ticket, sinunod naman po namin ay yung aming hotel accommodation. So, yung hotel accommodation, meron po akong contact sa Georgia na kung saan kami po ay magstay doon for about 5 days and 4 nights. So, ang kasama po doon sa hotel accommodation is yung free breakfast, tour package na may kasamang tour guide, and then yung van na sasakyan, and then ganun din hatid sundo sa airport, at ano pa ba? So, yun lang. And ang babayaran po namin is $316. So, yan po for 5 days and 4 nights. And then, sunod po, after nun, nung kami nagpabook na ng airline ticket, nagpabook na ng hotel accommodation, that was the time na mag-a-apply na po ng entry visa. So, yung entry visa po, na kung saan, yung sa aking case, ano, dahil yung amo ko yung nag-apply nito sa online, so 2 days lang, nakuha ko na po yung aking entry visa. And then, binayaran ko po is 195 shekel. Now, lastly, yung pinakang importante din is yung travel insurance. So, isa rin po yung requirements kung tayo po ay pupunta sa Georgia, which is, ang binayaran ko po is for about 49 shekel. So, Harel po yung sa akin, ano, yung aking insurance dito. So, pwede po tayong kumuha ng travel insurance sa ating mga insurance, ano. So, just ask your employer kung gusto po kayong tulungan, ano. At ganun din po, iba-iba yung price pagdating sa travel insurance. So, sa isa kong kaibigan, medyo may kamahalan sa Migdal po siya, ano. So, yan po yung mga requirements na dapat natin isubmit. And sa Georgia po, kung kayo po ay caregiver dito sa Israel or kayo po ay nagtatrabaho sa Middle East, tayo po ay visa free. So, ang mga ipoprovide lang po natin kung gusto nyo pong mag-travel sa Georgia, ito nga po yung Entry visa natin, and then yung travel insurance. So, yan po yung mga kailangang isubmit or dalhin natin or i-apply po natin. Ano? And then, so ang pinaka-importante lang po, dahil nga po visa free, if tayo ay caregiver dito sa Israel or nag-work kayo sa Middle East, visa free tayo as long as tayo po ay may work doon sa country na sinabi ko po, no? Like here dito sa Israel, tayo nag-work as caregiver, kung tayo po ay may visa, na ang requirements po is 3 to 6 months ang validity. Ano po? So, yung in my case po kasi, bakit ko sinabing 3 to 6 months? Kasi yung sa akin po is mag-expire ng July, ngayong July, na July 2024, na sabi nung aking contact sa Georgia, dun sa aking tour guide, is okay pa naman daw. So, yan lang yung mga requirements na dapat nating i-provide. So, hopefully, nakatulong ang video na to and see you po sa aking next video para sa Georgia travel po namin. So, that's it and have a good day. Keep safe po mga caregivers dito sa Israel. Thank you for watching. Bye!